Hello guys! Welcome to Sport Channel. Ito pong vlog na to ay ipapakita ko sa inyo ang ikalawang car na sasakyan na old model. Pero matindi. Ang ganda pa at malinis. So guys, let's go! Ayan po siya. Sa tingin ko, parang ito yung dati kong ginagamit sa PlayStation na Corvette. Or di ko sure, pero parang Corvette style eh. Corvette. Mabilis po yan. Andito po tayo sa warehouse ng mga sasakyan, mga old model. Ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang car dito at sineset up nila. Kahit ganyan siya is sineset up pa rin nila. Mga sa susunod po niyan is nakaset up na po yan. At marami pa pong ibang car dito na old. So guys, hanggang dun lang po. At thank you for watching Sport Channel. Like, share, and subscribe.